Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa talong. Ituturo ko po sa inyo yung 6 na simpleng paraan kung paano po natin mapaparami yung bunga ng tanim nating talong. Coming up! Ito po yung talong na pinruning natin nakaraan, yung matandang talong na pinabata po natin sa pamamagitan ng pag-pruning sa kanya, no, para tubuan siya ng panibagong dahon. So ngayon napakarami na po niyang dahon, tapos ang dami niya rin pong bulaklak tsaka bunga. So number 1 po ay potting mix. So kailangan mataba po yung lupa na gagamitin natin. So kung kayo po ay nagtatanim sa container, very limited po yung nutrients na available pag nakatanim po yung mga tanim sa container. Kailangan po mataba yung lupa. So para malaman natin na maganda yung ating lupa na pinagtataniman, kailangan una, may source siya ng nutrients. Pangalawa, mabilis siyang mag-drain, hindi po naipunan ng tubig. Kasi pag naipunan po, pwedeng mabulok yung inyong tanim. Pangatlo, nag-hold siya ng moisture. So para tuloy-tuloy po yung pagsipsip niya ng tubig. So ang ginagamit po namin na mixture ay 50-50. 50% lupa, tapos 50% organic materials. So yung organic materials, yan po yung pinaghalo-halong compost, dumi ng hayop, dumi ng bulate. So yan po yung mga sources ng nutrients. Tapos para naman po mabilis siya mag-drain, kung meron kayong buhangin, pwede natin samahan. Kung meron po kayong ipa ng palay, sinunog na ipa, pwede natin siyang samahan, no, para hindi po mag-compact, no, maging buwagag yung inyong lupa, tapos mabilis siyang mag-drain. Then para naman mag-hold siya ng moisture, pwede tayong magdagdag ng bunot ng nyog. Then tip number 2 ay yung container. Yung talong po medyo malaki siya na klase ng halaman o ng gulay. So kailangan malaki po yung container na pagtataniman po natin. Pwede naman magtanim sa 4 liters o yung 1 gallon container, yung sa mineral water na maliit. Pero mas maganda po kung malalaki yung gagamitin natin container para lumaki din ng maayos yung ating mga tanim. Yung tip number 3 po ay yung pruning. So ang objective po dito, paramihin yung sanga ng kanilang mga talong. So dalawang klase po yung nakita namin na paraan ng pag-pruning. Una, yung toppings. So inaalis po yung pinakatalbos pag meron na pong 8 pieces na dahon. So 8 pieces kasi kung dalawang dahon pa lang yan, dalawa lang po yung pwedeng tubuan ng sanga. So dito po sa balikat o sa Pinagdudugtungan po ng katawan ng talong tsaka itong mga tangkay ng dahon. No? Diyan po lumalabas yung mga sanga. Yan po yung nodes ng ating tanim. So kung 8 pieces siya, malaking chances na po na magkaroon din siya ng 8 sanga. Then yung iba naman po ay Y pruning. Tulad po dito, letter Y siya. So pumipili lang po yung iba ng malalaking stem. So yan po yung pinagpapatuloy nila. Then kinakalbo na nila yung sa lower part. So depende pa rin po sa inyo kung ano yung preference nyo. Kung sa tingin nyo po okay na yung mga sanga, pwede na rin natin siyang hindi i-pruning. So yan lang po yung dalawang klase ng pag-prune. So objective niyan, paramihin lang yung sanga ng tanim nating talong. Then kasama na rin po dyan sa pag-pruning natin yung pag-aalis natin ng mga dahon na sira. So yung mga nagkukulubot, naninilaw, lalo na po yung mga may leaf miner. So kailangan natin alisin para hindi masira yung mga dahon ng tanim nating talong. Tip number 4 ay yung fertilizer. So may dalawang stages po yung tanim nating talong, vegetative stage saka flowering and fruiting stage. So magkaiba po yung nutrients na kailangan ng ating mga halaman sa dalawang klase ng stage na yan. So una, kailangan niya po ng pampadahon. So pwede natin ibigay dyan yung fish amino acid, fermented plant juice, tapos yung grass clipping tea. So yan po yung mga matataas sa nitrogen. So itong nitrogen, yan po yung nagpapaganda ng mga dahon, nagpapaberde, nagpapalaki. So tandaan natin, pag maganda yung mga dahon ng ating mga halaman, maganda yung paggawa niya ng sariling pagkain kasi dito po siya nagluluto ng pagkain sa mga dahon. So kung hindi po kayo nakagawa ng mga concoction ng fermented plant juice tsaka yung fish amino acid, kasi medyo mahal po ngayon yung asukal, pwede po itong ginawa natin na swamp fertilizer. Pinaghalo-halo natin yung mga damo, balat ng gulay, balat ng prutas, itlog. Ito po, marami ng mga nutrients na available. So ito rin po yung pinagdidilig ko dito sa aking garden. Pag may nakita na po kayong mga bulaklak, nasa flowering stage na po siya. So magbubulaklak at magbubunga na yung tanim nating talong. So ang nutrients naman na kailangan po nito ay dapat mataas sa potassium. Yung potassium po yan yung nagpaparami ng bulaklak tsaka ng bunga ng ating mga tanim na gulay. Nakakatulong din po yung potassium para i-improve yung lasa. Sa mga fruits, nakakatulong yung potassium para patamisin yung mga bunga. Pwede po tayo mag-apply ng fermented fruit juice. Galing po yun sa mga hinog na bunga tulad ng saging, papaya, pakwan na finerment natin with molasses o brown sugar. Medyo Mahal po ngayon yung asukal. Kung hindi po kayo nakagawa ng fermented plant juice, pwede tayong gumawa ng banana peel tea. Itong balat po ng saging, ibababad lang natin sa tubig. Then after 2 to 3 days, pwede na natin siya i-foliar feeding. Pwede rin natin siyang idilig dun sa ating tanim na talong. Ituturo ko rin po sa inyo yung isang paraan ng paggawa ng fertilizer na mayaman po sa potassium. Ito po mga balat ng saging, pwede natin siya i-air dry. Sa room temperature, wag nyo po siya paarawan para hindi masira yung mga nutrients dun sa balat ng saging. So air dry nyo lang siya. Kapag ka crispy na, malutong na, isangag po natin itong mga balat ng itlog hanggang sa maging kulay brown. Pagka brown-brown na, pwede natin sila pagsamahin sa blender. Yun po yung pwede natin ibudbud dito sa lupa. Pwede rin natin siya i-dilute sa tubig, tapos i-spray po sa mga dahon. So meron na siyang calcium at meron ka pang pampabulaklak tsaka pampabunga. So yung calcium, napakalaking role po niya sa ating mga halaman na poprotektahan niya po yung ating mga tanim sa mga sakit kasi tumitibay siya. Then nakakatulong din po ito para hindi basta-basta malaglag yung mga bulaklak ng ating tanim. Pwede rin po tayong gumawa ng calcium carbonate galing po sa mga shells. Kaya lang itong shells na to medyo matigas. Ang madali pong gamitin yung sa tahong. Ihawin nyo siya, tapos balutin nyo po ng tela, then pukpukin nyo po ng martilyo or matigas na bagay para mapulbos yung tahong. Saka natin siya ibudbod dun sa lupa. Magpo-provide yun ng calcium, tapos nakakatulong din siya i-increase yung pH level para hindi po maging acidic at maiwasan po natin yung mga problema sa mga fungus. Tip number 5 po ay yung flower garden. So kung meron po kayong mga bulaklak na laging nilalapitan ng mga beneficial insects, ng mga bees, itabi nyo po dun sa tanim nyong talong. So para ma-attract yung mga beneficial insects, dumami sila, maging pollinator po ng tanim nating talong. So nakakatulong din po yung mga pollinator para itaboy po yung mga peste kasi yung ibang pollinators ay predator ng mga peste. Kung meron po kayong marigold, magtanim din po kayo nun sa paligid ng inyong garden. Napakalaking tulong po niyon para sa pollinators saka sa pagtaboy ng mga peste. Tip number 6 po ay manual pollination. So explain ko lang po sa inyo, itong mga solanaceous, itong mga talong, yung kamatis, magkaiba po sila ng bulaklak sa pipino tsaka ampalaya. So ito pong mga solanaceous, itong talong, ibang klase po yung kanilang bulaklak. Bawat bulaklak meron po siyang male and female reproductive organ. So hindi tulad sa pipino, yung pinakita natin nakaraan, magkaiba yung kanilang bulaklak. Kukuha tayo ng male flower tapos ipapahid natin sa female flower, yung bulaklak na may bunga, saka siya nabubuo. Dito po iba. Andito na mismo yung lalaki tsaka yung babaeng bulaklak. Dito po sa bulaklak ng talong, yung nasa gilid po, yung kulay dilaw, yan po yung lalaking bulaklak. Tapos itong nasa gitna, yan yung babaeng bulaklak. No, yung lalaking bulaklak, yung stamens, yung babae, yung stigma. So dun sa lalaki, nandun yung pollen. So kailangan malipat siya dun sa pinakagitna. So ang ginagawa po dyan para ma-pollinate, pwede kayong gumamit ng mga paintbrush. So ito po yung sa nail polish, no, yung brush na yung ginagamit ko. Kung wala kayong brush, pwede rin po yung cotton buds. So gagawin lang po natin, i-brush natin yung loob ng bulaklak. Yan, para mabuo. So i-brush lang natin, ikot-ikutin nyo lang po para kumalat yung kanyang pollen at mabuo yung bulaklak. So yan po yung isang sekreto para maparami natin yung bunga ng ating tanim. So gawin nyo po yan sa mga naka-open na na bulaklak. Then after few days, magkakaroon na siya ng parang laman. Ayan na. Then unti-unti na siyang lumalaki hanggang sa lumaki na talaga yung bunga ng ating talong. Then sa pest management, nag-a-apply lang po ako dito ng Oriental Herbal Nutrients 2. Yun po yung ginagamit kong natural na pamatay ng peste. So napaka-mild lang po nun. Ang maganda doon, hindi nadadamay yung mga beneficial insects. Pag chemical kasi yung pinang-spray natin, walang pili yun, pati yung mga beneficial insects, yung mga pollinators, namamatay. Pwede rin po yung homemade insecticide and fungicide. Yung 1 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng vegetable oil, tsaka dishwashing liquid sa 1 liter ng tubig. Then, itest nyo lang po yung potency niya sa dahon. Iwan nyo po ng isang oras. Kung walang nangyari doon sa dahon, pwede natin siya gamitin. Pero kung nalanta yung dahon, ibig sabihin matapang yung nagawa nyo mixture. So, dagdagan pa po natin ng tubig. Kasi magkakaiba po tayo ng klase ng dishwashing liquid. Meron kasing mga concentrated. So, yung homemade insecticide and fungicide, pati po yung Oriental Herbal Nutrients, napaka-mild lang po niyan. Kaya, yung pag-spray po natin, kung marami talaga, 2 to 3 times a week. Pero kung pang-maintain lang, kahit once a week na. So, marami po kasi nagsasabi, nag-spray daw sila, tapos bumalik din ulit. So, kailangan po kasi yun ma-maintain natin sa una kung talagang maraming insekto na tumama dun sa ating tanim. Kasi mild lang po sila. Hindi siya tulad sa chemical na minsan ka lang mag-spray, patay lahat ng insekto. No? So, ito po ay mild lang. Kaya kailangan po ng i-maintain. Sana po nakatulong information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!